Kumusta po tayong lahat? Welcome back, my friends, my brothers and sisters in the Lord Jesus Christ sa ating Panginoong Hesu Kristo. This is a Tagalog version, Tagalog Bible reflection. Nandito tayo. Patuloy nating bigyang diin ang ating Panginoon na kung saan nagbibigay sa atin ng pag-asa, nagbibigay sa atin ng buhay, nagbibigay sa atin ng pagkakataon na mapaglingkuran siya. Maraming maraming salamat sa inyo, saan man kayo mga kaibigan, mga kapatid, nating mga subscribers, ating mga followers dito sa YouTube channel natin o kaya sa ating ding Facebook. Welcome na welcome po tayo at napakabuti ng Diyos sa buhay natin. Sa ating panimula, tayo ay manalangin. Dakila at mahal naming Diyos, sinasamba ka namin at pinupuri dahil karapat-dapat kang purihin at sambahin, O Diyos naming Ama. Ako'y nagpapasalamat sa walang hanggang pagmamahal at pag-ibig mo, Panginoon, sa iyong patnubay at pag-ingat sa aming buhay. Ikaw, Panginoon, ay aming inaalayan ng aming mga papuri, ng aming mga pagsamba. At dumudulog kami, Panginoon, na patawarin niyo kami sa lahat ng aming mga kasalanan, sa aming pag-iisip na isagawa at mga nasalita. Tulungan mo rin kami, Panginoon, na mapatawad ang mga nagkakasala sa amin, na makalimutan namin ang kanilang mga kasalanan kagaya ng pagpatawad niyo sa amin doon sa cross. Linisin niyo po kami, Panginoon, sa aming mga puso't isipan sa magitan ng iyong dugo, Panginoon, upang sa ganon, sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, kami ay may magkakaroon ng buhay na may pagbabago, buhay na nanalig sa iyo. Alisin niyo po, Panginoon, ang mga takot, pag-alala sa amin. Dinadalangin namin ng bawat isa ngayon, anuman ang kanilang mga problema, pagsubok, at mga dinadaanan sa buhay. Tulungan niyo po sila, Panginoon, na ma-overcome nila. Dinadalangin ko rin ang aking asawa, ang aking brother-in-law, ang, aking, ang, ang lahat ng mga uh, parte sa aking pamilya at sa aking mga subscribers at mga followers. Ingatan niyo po sila, Panginoon, at i-bless niyo po sila sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Panginoong Diyos, patnubayan, gabayan niyo kami sa aming mga pag-aaral ngayon. Amen.
Kumusta po tayong lahat? Nandito tayo ngayon upang pag-uusapan natin ang paghingi sa Diyos ng tunay na kasiyahan, kaligayahan sa ating puso. Tayo ay nakapag-build up ng relationship sa Panginoon sa ating paglapit sa Kanya, sa ating pagsuko sa ating buhay sa Kanya, pagkilala natin sa Kanya bilang ating Diyos at ating Panginoon. Nabibuild up natin yung relationship natin, yung relasyon natin sa Diyos. May mga pagkakataon na nagkukulang tayo sa Diyos. Feel natin na malayo tayo sa Diyos dahil sa ating mga kasalanan. Feel natin na, oh, uh, hindi ko na nafe-feel yung kalinga ng Diyos, yung presensya ng Diyos dahil may pagkakataon na busy-busy tayo. Uh, punong-puno yung schedule natin. Wala tayong panahon na manalangin, wala tayong panahon na magbasa salita ng Panginoon, at wala na tayong time na makapagpakinig salita ng Diyos, at palagi nating napakinggan ay yung mga pangyayari dito sa mundo, no? At mga palo tayo, laging nafe-feel natin na alone, malayo tayo dahil sa mga bigat ng problema na ating mga pinapasan. Ngayon mga kaibigan, papalahanan tayo sa salita ng Diyos dito sa Biblia patungkol sa kahalagahan ng kasiyahan sa ating kaligtasan, no? Sa ating pag, paglapit sa Panginoon na tayo sinuko natin ang ating buhay sa ating Panginoong Jesucristo, kinikilala natin ang Diyos sa ating buhay, ang Holy Spirit, yung banal na Espiritu, nagbibigay sa atin ng kaligayahan. Yan na ngayon ang babasahin natin dito sa Psalms fifty-one verse twelve, o Psalms chapter fifty-one verse twelve. Ito ang sinasabi, "Restore to me the joy of your salvation, O God, and grant me a willing spirit to sustain me." Ibalik mo, Panginoon, ang kaligayahan sa aking kaligtasan at bigyan mo ako ng espiritu upang ako ay magpatuloy. Dito mga kaibigan, mga kapatid, ito ang nagsasabi nito ay si Haring David. Alam natin na si Haring David ay isang masugid na lingkod ng ating Diyos. At siya ay nagkakamali, nagkakaroon siya ng kasalanan sa kanyang pagiging hari. No, uh, inagaw niya si Bathsheba kay Uriah, kay Uriah na kanyang general. Nakakomit siya ng kasalanan na tinatawag natin na uh, adultery. At Pinuntahan siya ni Prophet Nathan dahil inutusan si Prophet Nathan ng Diyos na puntahan mo uh, si Haring David. At sinabi ni Nathan, ang sabi ng Diyos, may isang tao na uh, iisa lang ang kanyang karnero at may isa namang taong mayaman at marami siyang karnero. Pero nung gusto niyang uh, maghanda, no, mag-alay ng selebrasyon, kinuha niya yung nag-iisang tupa ng kanyang kapwa. So, nagalit si David nung sa illustration na yon na sinabi ni Prophet Nathan. Pero hindi alam ni King David na siya pala yon, no? Siya pala yung uh, tinutukoy ni Prophet Nathan. Sabi ni Prophet Nathan, ikaw yon, David. So doon nakita, nalaman ni King David ang kanyang kasalanan at na-feel niya na malayo siya sa Diyos. Nga marahil na, na-feel natin din yan. Marahil na, oh, napapagod na ako sa paglilingkod, napapagod na ako sa pakikinig salita ng Panginoon. Uh, wala na akong gana na makinig sa mga sermon o mga salita ng Panginoon. Wala na akong gana patungkol sa Panginoon. Kumbaga nawala yung init natin sa ating paglilingkod, no? Sa yung alab ng ating pananampalataya. Unti-unting nawala, nawaksi sa puso natin dahil sa mga problema na ating mga na-experience, natatamasa sa buhay natin. At yun naman yung layunin ni Satanas na, na gusto niya na ma-discourage ka, gusto niya nga mawala yung focus mo, gusto niya na mawala yan yung attention natin. Kaya ang sabi dito ni King David, restore me, O God, ibalik mo the joy of my salvation. Kaya nga sabi ni Apostle Pablo, the joy of the Lord is my strength. No, yung, yung kasiyahan na nagmumula sa Panginoon ay aking kalakasan. No, nagbibigay sa atin ng kalakasan. No, marami ngayon sa mundong ito na yes, maraming pira, maraming kayamanan, magagandang sasakyan, at maraming accomplishment sa buhay, pero walang kasiyahan dyan sa puso. Dahil ang tunay na kasiyahan, ang tunay na kaligayahan at contentment sa buhay ay hindi kailanman makikita natin sa mga material na bagay, bagkus ito ay makikita natin sa ating Panginoong Jesucristo, sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga, uh, sabi ng ating Panginoong Hesukristo, na halik kayo, kayong mga nabibigatan, kayong mga napapagal, may mga pinapasan, papahingahin ko kayo at bibigyan ko kayo ng kapayapaan. Marahil sa buhay natin ngayon, Walang kasiyahan ang ating pag, ang ating puso, ang ating pagkatao, ang kailaliman ng ating puso. Bag, bagaman nandyan yung mga material na bagay sa ating buhay, bagaman accomplish tayo sa mundong ito, pero mayroon pa rin emptiness yung puso natin dahil ang makapagpuno lang yan, yung kaligtasan, yung kaligayahan na nagmumula sa Diyos, na nagmumula sa ating Panginoon. Kaligayahan sa kaligtasan at Espiritu sa kapangyarihan ng Holy Spirit na nagbibigay sa atin ng katiyakan at kaligayahan na kailanman hindi mabibili ng pera, hindi mananakaw, kung hindi ang makapagbigay ang ating Panginoon. Sa ating pananampalataya, sa ating pananalig sa Panginoon, sa ating pagnulog sa Kanya, nabibigyan niya tayo ng tunay na kaligayahan. Na alam mo na, oh, may nagmamahal sa akin, may Diyos na nagpapahalaga sa akin, may Diyos na nagligtas sa akin. Ah, napakaganda na feeling. Na kahit bigo yung relationship mo, bigo yung ating uh, buhay, o kaya may mga umalis sa atin, naging mga mahal natin sa buhay, bumalik na sa Panginoon, uh, may mga pagkakataon na lulungkot tayo. But hindi natin makalimutan na hindi natin talikuran ang Diyos na nagmamahal sa atin. Kailanman hindi niya tayo pinababayaan magpakailanman. Marahil ngayon, mabigat yung problema mo, walang direksyon yung buhay mo, wala kang tunay na kaligayahan, ilapit mo sa Panginoon, isuko mo sa Panginoon. Marahil may mga dinadala tayo na gusto na nating sumuko. Huwag mong kalimutan na ang ating Panginoong Diyos, ating Panginoong Jesucristo, namatay sa cross para sa ating kaligtasan dahil sa pagmamahal sa atin. Mahalaga ka, mahalaga tayo sa Panginoon. Kaya sabi ni Jesus Christ, ating Panginoong Jesucristo, ang sino mang sumasampalataya sa akin, kahit sila man ay mamatay sa katawan, mabuhay silang muli. Dahil inihanda nga ng ating Panginoon ang buhay na walang hanggan na regalo niya, grasya niya at regalo niya para sa atin. At yan yung nagpapalakas, nagpapatibay na may kaligtasan ka, may katiyakan ka, may kapayapaan ang puso mo, may kasiyahan ang iyong puso. Kaya mga kaibigan, hilingin natin sa ating Diyos, sa ating Panginoon, na ibalik niya, ibigay niya sa atin ang totoong kaligayahan sa ating puso at sa ating pagkatao. Ingat tayo palagi at huwag kalimutan ang manalig sa Panginoon. Ang ating verse ngayon, Psalms fifty-one twelve, Restore to me the joy of your salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Maraming salamat sa ating lahat. Ingat po tayo.